Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay June 23, 2024. At tayo po ay nasa ika-12 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ni Job, chapter 38, verses 1 and verses 8 to 11. Sa gitna ng nag-aalimpuyong bagyo, ganito ang sinabi ng Diyos kay Job. Sino ang humarang sa agos ng dagat? Nang mula sa kalaliman ito'y sumambulat. Ang dagat ay tinakpan ko ng makapal na ulap, kaya ang karimlan doo'y lumaganap. Ang tubig ay aking nilagyan ng hangganan upang ito'y manatili sa likod ng mga harang. Sinabi kong sila'y hanggang doon na lang, huwag nang lalampas ang along naglalakihan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At ngayon po ay nasa kalagitnaan tayo ng karagatan dito sa isa sa mga isla muli, no, ng Coron, Palawan. At timing naman po para sa ating unang pagbasa kung saan ipinapaliwanag ng Panginoon kay Job itong kanyang kadakilaan at kapangyarihan. Na sinasabi nga po, no, sino ang humarang sa dagat, sa agos ng tubig, at ganoon din naman no, sa pagsambulat nito sa kalaliman. Ang dagat ay tinakpan niya ng makapal na ulap. Sadyang napapaalala sa atin ng kapangyarihan ng Panginoon. So sino tayo para magreklamo na magreklamo sa buhay? Sino tayo para mag-isip na hindi tayo kayang protektahan ng Panginoon sa kanyang kapangyarihan na siya ang nagpapaagos ng hangin, nagpapadaloy ng hangin upang umihip sa karagatan at paikutin ang magbigay ng ulan sa kanya pong naisin. Kaya nawa, kung may mga pagkakataon na tayo po ay nakakaranas ng matinding pagsubok, huwag nating isipin na tayo po ay kinakalimutan na ng Panginoon o walang magagawa ang Panginoon sa mga problema natin. So, anumang lakas ng bagyo, unos ng buhay natin, laging naririyan po ang Panginoon. Sa isang salita lamang niya ay tayo pong lahat ay kanyang matutulungan. Kaya magtiwala tayo sa kapangyarihan at kadakilaan ng Panginoong Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.